Hello, mga kabibikik! Pumunta ko ngayon doon sa bahay ng aking kaibigan. O, di ba, ang ganda-ganda ng view, maaliwalas at fresh na fresh ang kanilang lugar. Tingnan mo naman sa video, di ba? At siyempre, kung inyong napapansin, o, di ba, maraming halaman, matataba ang halaman dito. Palibhasa, presko ang lugar, kaya alam ko, kahit kayo, gustong-gusto niyo magbakasyon sa mga ganitong lugar kasi tahimik. Yan. At siyempre, masaya, lalo na kung sama-sama kayo magkakaibigan. At siyempre, di ko rin ma-expect at dito ko rin nakita, mga kabibikik, no? Doon sa bahay ng aking kumpare, nakakita ako ng sisiw na apat ang paa. Ewan ko kung bakit at ano ang dahilan, bakit ganito ang kanyang paa. Apat talaga siya. Nakita ko siya, mga kabibikik. Tingnan nyo at panoorin nyo siya. Ayan, mga kabibikik, tingnan nyo masyado. Suriin nyo masyado yung sisiw na yan. Apat talaga ang paa niya. Ewan ko, bakit at ano ang dahilan kung bakit apat yung paa niya. Ayan, yung isang sisiw na yan, tingnan nyo siya mabuti. Ayan. Apat talaga, hila-hila niya yung dalawang paa. Pero ang lakas-lakas niya at saka ang lusog-lusog ng sisiw, di ba? Tingnan mo siya. Pero nag-aano rin yung paa niya, parang lumalaki din habang siya ay lumalaki. Kumbaga, nag-i-improve yung kanyang paa. O, di ba? Kakaiba, mga kabibikik. Kakaibang sisiw 'to. Healthy-healthy siya. Pero tingnan nyo, kung mapapansin niyo, ang bilis-bilis niya tumakbo, no? Parang wala siyang nararamdaman. Hila-hila nga lang niya yung dalawa niyang paa sa likod. Bakit kaya nagkakaganyan? Ano kaya ang dahilan? Ako nagtataka din ako, bakit naging apat ang kanyang paa? Di ba? Bihira lang yan sa sisiw. At saka, ngayon lang ako nakakita niyan. Pero sabi nila, mga kabibikik, no, kapag meron ka raw ganitong klaseng alaga, ibig sabihin, mayroon daw dala-dalang swerte. Yan, swerte daw yan sa kanila. Pero ewan ko, yung iba naniniwala, yung iba naman ay hindi. Pero para sa akin, feeling ko rin, swerte din, no? Kasi mayroong nilalang na ganito na apat talaga ang paa niya, nakakaiba, di ba? Bibihira lang ako makakita ng ganyang sisiw na mayroon apat na paa.
Picture eh.
Pero nagkakalay-kalay ka.
Mo nga, nagkalay-kalay man siya. Pero pagka kung mabuhay siya, magdakul.